Di ba mahilig ka ng sombrero, oh? Ito yung Palawan, no?
Opo. Ah.
O, gamit mo sa pagtatrabaho.
Pangporma to, kuya.
<laughs> Ah, di ba?
<laughs> Sayang baka mamantsahan.
Ayan. Di ba, pag, pwede yan pang barangay, ano, pag, uh, di ba?
Pang travel-travel sa ano. Ay, salamat kuya.
Ayan, gano'n. O, yan. Bagay sa'yo, oh.
Pang dagdag pogi points po.
<laughs> Tapos ito naman ito, parang Palawan.
Salamat po at lagi mo po akong naaalala.
Yan, mga souvenir.
Maraming salamat po Kuya Roland, STAROCKS T V. Talagang napakalaking tulong po kayo sa akin.
Na, siyempre may bibigay ko sa'yo. Hello, Grace.
Hello po.
Ay, kumusta? Diyan ka pala.
Opo, mag-aayos po ako nung ano, nung kalan at kukunin.
Nang gagawin mo? Bangka?
<laughs> Ito po.
Ay, kala ko bangka eh. Ano yan?
Um, order po ito eh.
Bagong gawa?
Ginawa ko po ito mga two weeks na po ito. Pinatigas ko lang.
Ay, order sa'yo?
Opo. Pag may order po, nagawa ako. Pag wala, kasi stock yung puhunan.
Mataas ba ganyan malaki?
three hundred po to. Mura nga po eh.
three hundred.
Kasi pag dinalawa mo ito, sa two hundred pang isa ng mababa.
Pag may nag-order, saka mo gagawan?
Pag may nag-order, saka ako na ano, nagawa.
Ang laki ba ganyan, ano? Yung bigat niyan.
Mabigat nga po. Pipinisin po at may mga butas-butas ang ano.
Ah, oo, ano. Kailangan pinisin yan, ano. Kumusta ka, Grace?
Okay lang naman po kuya. Hindi kami nakapag-akyat ng ano. Wa nang may ano si Mali. Sakit daw yung ulo.
May sakit? Anong sakit ng mahal mo?
Sakit daw, nagsakit yung ulo. Wa nang po.
Di ba mainit dito sa ginagawan mo? Di ba mainit dito sa ginagawan mo?
Okay lang po yan. Papo naman po.
Tapo naman, ano. Yan mga kalingap, si Grace po ay uh, may ginagawa na namang kalan. Ilang ginawa mo ngayon, Grace?
Apat po itong order na to. Yun po, bayad na yun.
Dito,
Ito na lang tatlo, hindi pa.
dito lang naman?
Dito lang po.
Mga kalingap si Grace, oh, may ginagawa na naman po siya. Pipinisin niya po yung kanyang ginagawang uh, kalan. Isa sa mga ginagawa niya pag may mga nag-order po sa kanya. Ayan.
Mamasahan ko po nito. Mahirap dito sa ano.
Kumusta yung uh, mga araw natin? Na hindi tayo nagkita.
Ito po. Lagi din pong nasa ano, nasa bukid. Bis pag hindi po kayo nakakapag-akyat, namimingwit po kayo ni Papa paggabi.
Ah, namiminwit kayo?
Paggabi po.
Bale, yun na yung uh, pangulam, ano?
Pang-ulam. Pag sobra-sobra naman po, binibinta namin.
Ay, yung nakaraan nga pala, no, may pinost ka, no?
Yung pinost ko po na ano, minaydi ko, yun po.
Grabe, sipag talaga ni Grace. Hindi nawawala ng trabaho.
Mahirap po kasi mawala ng trabaho gawa ng sa pagkain mi po sa araw-araw. Wala naman pong ibang nag-aano po. Ako lang po talaga. Na namomroblema din po nga ako kuya kasi enrollment na baga.
Kaya nga,
Eh, yung paaral ko na pamangkin ko eh. Na ano ko kung saan ako kukuha ng pangbili ng ano, ng gamit.
mga notebook ano. Kailan napasok kanila?
Notebook saka sa ano po yata, twenty twenty-seven po yata ang katapusan. Ang katapusan po yata ngayon July.
Makakabili ka pa niyan? Huwag ka mag-alala.
<laughs>
<laughs> Ikaw pa?
Magbibri mag magbibrigada pa ako kasi hindi po pwedeng hindi magbrigada, maglilinis sa school.
Maglinis sa eskwelahan?
Opo. Sa twenty-two pa naman yun. Ng simento. Mura nga po itong binta ko daw kasi doon sa sentro two fifty po yung ganyan kaliit. Sa akin lang two hundred lang.
Ganyan kaliit eh. Ano sa tingin mo? Uh, lugi ka naman? Hindi naman.
Para po sa akin, hindi, okay lang po.
Okay, okay lang.
Para naman po makatulong naman po tayo sa iba. Kasi madali lang naman pong magano. Kita naman po sa isang sako na sa supot ng semento. Kasi yung buhangin hindi naman po binibili dito sa amin.
Ah.
Baka lang at semento po.
Bali, yung uh, pagod mo na lang. Yung pagod, uh, yun na lang, di mo na lang iniisip ano.
Pagod lang po, opo. Hindi na po. Para, para rin po sa makatulong po sa kapwa.
Hmm. Parang kwan mo na rin sa kaya, tulong mo na rin ano.
Mm.
Ito, malaking bagay na rin yung ganyan. Kasi sa mga uling-uling. Anong nag-order niyan? Taga rito lang naman.
Opo yan, si mama po, yung biyanan ko. Ito lang pina, pinasadya po ito para daw pag halimbawa may okasyon kasi lagi silang, madami po sila pag may okasyon.
Di ba mayroon na siya dati? Hmm, pag may okasyon na. Kalingap.
Yung tira po kasi itong semento ni Ate Nora ay nangihinayang ako.
Na ginawa mo na.
Hiningi ko, kisa matigas man lang po ito sa, sa kanya doon.
Ginawa mo ng kalan ano.
Opo, tsaka may tira pa naman akong bakal nung paggawa ko nung huli. Nung una.
Diskarte lang ano. <laughs> Diskarte lang.
<laughs> Diskarte lang po talaga.
Yan mga kalingap si Chris.
Pag madiskarte ka po, hindi ka magugutom.
Kaya nga.
Yan nga po. Sirang rice cooker yung kaha.
Na ito? <laughs>
Yan, ano, kaserola.
Ito, kaserola.
Kaserola.
Ayos ah. Ginawa mo ng paraan, ano?
<laughs> Para-paraan lang daw po.
Diskarte talaga, ano?
Kasi sayang naman po, dagdag pa ito ng panggastos namin.
Kaya nga eh. Saan mo pa yan hahanapin, ano?
Hmm. Kung yun lang po ang asahan kong sinasahod ko sa barangay, kulang pa eh.
Alin. Kaya nga,
Pang one week lang na, <laughs> pang one week lang yun sa amin gastusin. Talaga kung hindi ka mag, ano, ng ibang trabaho. Mag hahanap. Kung wala nga pa akong pinapaaral siguro, baka nag Maynila na naman ako. Kaya lang, mas mahirap din pag, ano, pag di po magkakasama. Ikaw, ano man si Papa, matanda na.
dito marami ka naman racket eh, no?
Ay, opo. Gawa ng, meron na naman nga, nag-order na naman, halagang two thousand daw na kahoy. Yung pambahay.
Pero ano talaga ito, malakas ka lagi.
Pag masipag ka po dito, lagi kang kukunin sa trabaho. Salamat din po sa mga tulong mo pong nabibigay sa akin kasi dagdag na po yun sa akin. Kasi kahit papaano, hindi ko na din po talaga yung pagpapaguran.
Siyempre, salamat sa mga viewers na nanonood, ano?
Opo. Opo, maraming salamat po talaga sa mga viewers po, sa mga nanonood po ng mga vlog namin. Na napakalaking tulong po. At nakakatulong po kayo sa akin.
Sa mga viewers na hindi nag-skip ng ads.
Ang gaganda po ng mga comment. Nakaka, ano, nakakaantig ng puso.
Ah,
Yung mga comment na magaganda po.
kaya nga ano, kalinga po. Kailangan pinisin yung loob.
Brush lang po nga ang ginagamit ko kasi para ano, mahirap kasi pag uh, yung kutsara sa semento. Ano. Pampaano lang naman to dito. Para hindi gumapak yung ano. Kung isipin talaga, lugi kasi yung bakal po nito mahaba.
Naba mga
Sobrang ano, sang dangkal. Sabi ko, hindi naman po mga ibang tao yung nagpapagawa. Tapos, ang ginagatong pa nila pag na ano, pag natulong po sa amin paghahango ng uling, yung mga reject-reject na lang. Kaya pinagdikit-dikit ko yung ano masyado, hindi yun naman hiwa-hiwalay yung ano para kahit papaano napapakinabangan yung reject na uling.
Paakyat po sana kami kanina.
Oh.
Kaya lang, sabi ni Mahal, hindi ako makakasama at ano, masakit daw po nga ulo niya. Andun nga po sa kapatid niya tulog at ang init niya sa kwarto namin.
Okay na yan.
Okay na po kasi itong ilalim. Nabilihan po dyan sa taas. Ganito. two fifty po yung mababa. Tapos yung malaki po, three hundred. three hundred yung, pero mababa din siya. Mal, mala, mala, ano, malapad lang yung ka, ano niya. Pagkakabilog ng ano, lata.
Mahal din pala ano, two fifty. Pero sa bayan, mahal yan.
Mahal po ito.
Siguro mga five hundred yata, four hundred ano.
Mamamasay ka pa. Di naman nag-aako na ang jeep na libre sa ano.
Libre. <laughs>
<laughs>
Para-paraan lang ano. Ang, bu ang buhay ng tao talaga, kailangan mong dumiskarte para mabuhay ano.
Para-paraan lang po talaga.
Para-paraan, pag wala kang paraan.
Pinabulok ko lang po yung ano nito kasi madali, mas madali po pagbulok na yung ano, tanggalin.
Oh, yung
Yung ano, yung barani ng katawan ng ano, saging. Kasi pag nagawa po kasi ako ng ano, minsan po nagawa ko ng ano, sariwa pa yung ano, <laughs> na, nabitak yung semento.
bitak. Sakit ka. May sakit. May sakit ka?
May sugat po yan. <laughs> May sugat. Suso, sa dagat.
Na, na nagtinda siya?
Nagtinda yan.
Saan nagtinda?
Sa sentro. Kaya ano ka, bibi? Nakapirang atado ka. Ah, di ka, di ka pa nakakatinda?
Ayos ka, Mat?
Pero matinda ka. Pero matinda ka. Isa matinda. Ah, kinukulog ka ng bitis mo. Ito dun sa, ano, kapatid ni Mahal order ito.
Yan?
Sa kanya itong kaha. Pinagawa, sira na ano nila. Rice cooker. Kinuha ko yung kaha.
Gawa, bili ka ng mga bakal sa mga junk shop. Mas mura-mura.
Yung nga pong ano, yung ginawa ko nito, nakuha ko lang po sa pag ano namin, linis diyan sa tabi ng ano, sa drainage.
Ah, yan yung ginamit mo.
<laughs> Yung po, yung iba. Tapos yung mga, itong bago na to, yung tira-tira ko baga dun kila Tinora na ano, yung mga scrap na ano, pinag sama-sama ko na lang.
Ah, at least ano, di na sayang ano.
Mm-mm.
Nagamit mo pa ano.
Yung semento kasi matigas lang naman to kila Tinora, kaya hiningi ko sa kanya. May mga, ewan ko po, di pa, hindi kayo nakikita, ilang linggo na.
Kumusta na pala si Ate Nora?
Wala nung pagtapos namin ng ano, di naman ako nakakapag-akyat doon.
Kalingap po.
Namimiss na naman ako noon. May sabi daw may laman na yung ano, may laman na, may laman na daw pong tatlo.
May laman na yung baboy? Ay, maganda, ano. Meron na siyang alagaan.
May alaga na siya. Ito lang mga ano sa ano.
Pangilan na yan, pangalawa, no?
Pangalawa po.
Lahat pa yan ayusin mo.
Yun po, pipinis lang naman po sa ganito po.
Hmm, pinisin lang.
Baka kung kunin na po kasi ito. May mapagawa na naman nga po. Ay sabi ko wala na akong materialis, mabili pa. Pag nakapadait, nabili.
Ilan pang magpapagawa sa'yo?
Yung naandyan po si Ate Eden.
Maganda siguro kung mag-stock ka, no?
May stock po ng materialis na, na ano po.
Ma-stock ka ng mga ganito. Yung yari na,
Kung ayaw po, kung ya, sa mga yari, sa yari na po talaga mas maganda yung ano, matagal ng ano. Lang, kaya naman po magano, kasi ang isang sako kaya naman ubusin sa isang araw magawa.
kung magbibenta niya, magbibenta ka niyan, ang isa ko, ilan na, ilan na nagawa mo?
Yung una ko pong ginawa, dati yan natin da eh.
Saka,
Masakit to yung ano niya, sugat.
paano pagluto niyan?
Gata lang yan, kuya. Gata.
Gata?
Mm-mm. Sisip, sinisip-sip lang yan. Kuha na yung laman.
Hmm.
Suso ano?
So,
Mga kalingap po si Grace. Inayos po yung mga ginawa niyang kalan. Inayos po yung mga ginawa niyang kalan mga kalingap. Masipag, masipag po talaga si Grace mga kalingap. Pag may mga nag-order po sa kanyang ganito, ginagawa niya. Dagdag kita. Sa sa tingin mo mga magkano yung puhunan mo dito sa apat na to?
kung kukwentahin po, yung kasi sa, yung apat po na to ay, yung bakal po nito, ano, bali isang haba na rin. one forty-six yung ano po, yung ten millimeter. Tapos yung simento po, parang nasa fifteen kilos lang ito.
Ayan.
Kasi tira lang nga po na ano, tira lang doon sa pagmasa ko sa ano nila Ate Nora.
Uh, tubong-tubo naman ano? Tubong, tubong-tubo naman.
Tubo naman po. Kasi yung simento po, hindi ko naman po binili. Tapos yung tirang bakal po, balit, yung kaputol po, tira ko lang nung una. Tubo ko na lang nga po yun.
Hmm.
Pero tubo pa rin po kasi magbili, magbili po ng isang supot na simento at saka kahit po dalawang bakal. Kasi isang supot pong simento na nakakayari po ng mga ka, sampu pong ano, tigto two hundred.
Sampung kalan.
O di two thousand na din po yun. May kita din po.
Ayos ano. Sampung balot.
Kaya lang, sampung, isang balot pong simento.
Ay, isang balot. Sampung magagawan mo.
Opo.
Pwede na ano? two thousand.
Mm. Tsatsagaan lang po magkuha ng buhangin doon sa ano, sa unahan po nung yung pinapaliguan namin po doon.
Kailangan dyan may mga may mga suki ka na ano.
Opo. Pag alam naman pong may ginawa ko dito, natanong po kung meron pa.
Tsaka maganda rin yung kung may pisto ka sa labas ano. Mga dumadaan baga ano.
Opo. Marami na, marami naman po kasi dyan nagbibinta sa sentro. Kaya mga taga dito, minsan dito na din po sa akin na ano, napagawa na pag ano.
Marami marami nagpapagawa din na.
Kaya pag may nakikita akong nagagawa niyan sa, sa akin, sa akin yung isa ha, tira mo na yung sa akin. Tapos minsan nabayad na. Tapos pag may gusto silang ano, na hulmahan na ano, napapagawa kahit sirang kaldero, kaya kaserola. Yun ang pinapaano, tinatanong lang ako kung magkano ang hingi kong ano. Sa, sa akin lang naman, bakal at simento. Kaya minsan di ko naman po sinisingil na mahal. Yung sa repair lang naman po, pag may ganito ng sira, yung sira lang ang bakal, hinihingian ko lang, gaya nung pagpa-repair ni Tia. Hinihingian ko lang singkwenta, tama na, pamerienda lang.
<laughs>
<laughs> Maawain po kasi ako. Alo, kamu dyan.
Wala akong cellphone na dala. May T V na kami sa ano, sa barangay.
Ah, meron na.
Mm-mm. Nakakonect yun sa wifi. Naka, naka ano, di malaki.
Maganda, no?
<laughs> Mas maganda po pag ano, naka.
Ay, may nagpapabigay pala dyan, si Ma'am Lovely Ras.
Ay, salamat po.
Ito, bigay ko sa'yo. Wait lang. Ito, Grace, oh, may nagpapabigay sa'yo. Oh. Tikas, tigisa kayo ng misis mo. Yan, oh. From Lovely Ras. For Grace Custodio in Jisa. Sino si Jisa?
As yung ano po, yung mal ko.
Ah, si mahal mo. Yan, ah, uh, necklace. Yan, uh, one Jackie diffuser necklace and one Rob diffuser necklace. Yan, total, yan ang nakalagay. Pakibigay daw po kay STAROCKS T V yung jewelry and uh, one K na ibibigay kay Grace. Di ko na ko yung one K, nandun pa kay Ma'am Jack.
Okay lang po yun. May, may pa, ano pa po, baga may pag, sa ulit na pagkikita po natin.
Oo. Yan, tigisa kayo ng mahal mo. Yan. From uh, Lovely Ras. Yan.
Salamat po sa ano, kay Ma'am Labre, Lovely Ras. Maraming salamat po sa necklace na binigay mo po sa amin dalawa po na mahal ko.
<laughs>
Tamang-tama po ito, nag-birthday po siya ng ano, ng twenty-four.
Regaluhan mo siya, ano.
Tama po ito, regalo ko po sa kanya, galing po sa iyo. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Lovely Ras.
Yan, Ma'am Lovely Ras, nandito na po. Kaso lang po, Ma'am Lovely, yung one K po ay hindi po po nakuha kay, kay Ma'am Jack. Siguro sa susunod na lang pong pagpunta ko. At ito, ibigay ko rin sa iyo yung galing Palawan. May, di ba mahilig ka ng sombrero? Yung Palawan, no?
Opo. Ah.
O, gamit mo sa Pag sa trabaho.
Pangporma to, kuya.
Ah, di ba?
<laughs> Sayang baka mamantsahan.
Eh, di ba pag, pwede yan pang barangay, ano, pag, uh, di ba?
Pang travel-travel sa ano. Ay, salamat kuya.
Ayan, gano'n. Ayan. Bagay sa'yo, oh.
Pang dagdag pogi points po.
<laughs> Tapos ito naman ito from Palawan.
Salamat po at lagi mo po akong naaalala.
Yan, mga souvenir.
Maraming salamat po Kuya Roland, STAROCKS T V. Talagang napakalaking tulong po kayo sa akin.
Wow! Siyempre may bibigay ko sa'yo.